Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin muli itong pesoloan. Nagawa na po natin ito ng review, medyo matagal-tagal na at uh, dahil po sa dami pa ring reklamo, kaya kailangan nating buhayin muli. Uh, akala ko nga ay wala na. Uh, marami na ang hindi pumapansin dito kay pesoloan, pero instead na yun nga ang mangyayari, mas lalong dumadami yung mga uh, naging biktima at uh, uh, umutang dito sa pesoloan. So sa mga hindi pa alam, si pesoloan ay uh, loan shark in nature. Ayan po yung uh, review natin dito kay pesoloan nung una natin itong uh, pinakilala dito sa ating YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending. So mula noon hanggang ngayon, more than one million na po ang nag-download sa kanila at marami-rami na din ang uh, umutang. Hindi na mapigilan na tuloy-tuloy pa rin ang uh, panghaharas at pananakot ng kanilang mga collectors. So dahil loan shark po si pesoloan, malaki po ang processing fees nila, mataas din ang kanilang interest at napakaiksi lang po ang kanilang loan term. So hindi nyo pa mapakinabangan ng maayos yung pera, kailangan nyo na pong ibalik kasi kung hindi, doon po magkakaproblema kayo sa mga O L A collectors. Dahil pag nag-overdue po kayo, lahat ng impormasyon ninyo na nakuha nila nung time na nag-apply pa po kayo, ay ipo-forward po nila yan sa kanilang mga collectors. Ang mga O L A collectors, ang trabaho po nila ay mangongolekta lang, taga-kolekta lang yan sila. Wala po silang kinalaman doon sa loan evaluation, uh, loan review, at anong uh, pamamalakad ng mga O L A sa kanilang mga client. Separate po ang kanilang concern. So si pesoloan, ang uh, ano naman nila, ang trabaho nila mag uh, tumanggap ng uh, loan application, mag uh, review or mag-evaluate ng mga loan application, mag-approve, uh, tapos uh, disburse ng loan. So yun lang. Pero kung babayaran mo naman sila ng ano ng uh, sakto po doon sa due date ninyo, hindi na po nila ipo-forward yung inyong personal information doon sa mga collectors. So wala pong mangyayaring uh, pananakot, panghaharas, at pamamahiya. Basta uh, Palagi ninyong uh, iisipin yung responsibility ninyo bilang isang borrower. Dahil pera po yung hiniram ninyo, so ang obligasyon po ng mga umutang ay kailangang magbayad. Pero dahil mayroong mga pagkakataon talaga na hindi natin kontrolado at kahit sino pa man, oh, hindi natin kontrolado ang mga pangyayari, kaya may mga times na kailangan nating mamili kung ano ang uunahin natin, yung pagbabayad ba ng loan o yung mas importante pang bagay na kailangan unahin. Anyway, at the end of the day, kayo din naman ang uh, mapapahamak sa consequence na uh, hatid doon sa uh, maling desisyon ninyo. So again, mayroong ano, mayroong panghaharas at uh, pananakot at pamamahiyang mangyayari kapag hindi niyo po tinupad yung usapan or yung agreement ninyo with online lending app. Pero kung wala naman, wala pong mangyayari sa inyo. Pero hindi rin natin masisisi na may mga maling desisyon na magagawa ang isang borrower or hindi lang talaga uh, ano, ano, anong tawag dito, hindi lang talaga sapat yung pera na pambayad in exist doon po sa uh, kailangang unahin, lalo na pag pangangailangan ng pamilya. Di ba? Pero ang masaklap dito, umutang ka para sa pamilya mo and then puro pamilya pa rin ang uunahin, ang utang nakakalimutan natin. So, ngayon, once na nagkamali tayo, kasi mali naman talaga, uutang ka tapos hindi mo iisipin yung pagbabayad, di ba? Once na mag, ano, ma- umutang ka, one hundred percent talaga na iisipin mo rin yung due date at saka yung ipangbabayad ninyo. Pero pag uh, dumating talaga sa point na hindi na kaya, ang problema lang kasi dahil po hindi naman ang mga O L A collectors ang iyong nakausap nung nag-apply po kayo, ibang ano po sila, ibang company po sila, kaya wala po silang pakialam sa inyo kapag kayo po ay uh, nag-overdue na. Importante po sa mga O L A collectors ay makasingil po mula sa inyo. Ang hindi lang magandang ginagamit na estilo ng mga O L A collectors ay yung uh, panghaharas nila. No, yung panghaharas idadaan nila sa hin, ano, uh, walang putol na pagmi-miss call at pag uh, te-text ng iba't ibang uh, mga mensahe na yung iba ay below the belt na. Oh. So, under po sa batas natin, bawal po yung ganon, di ba? Bawal po yun. Kaya, yung mga gumagawa ng ganon ay alam po nilang bawal yun. Kaya hindi talaga sila magpa, magpapakilala sa inyo ng harap-harapan. Oh, hindi yan sila magpapakilala. Hanggang sa likod lang talaga ng mga maiinit at maruruming salita yung uh, ginagawa nila. Pero in uh, sa harapan or in sa in front of your face, <laughs> hindi po yan sila magpapakita. Oh. Kaya again, si pesoloan po mula po noon hanggang ngayon ay hindi po siya nagbabago. Loan shark pa rin, nanghaharas pa rin, nananakot pa rin, at namamahiya pa rin kapag kayo po ay hindi makapagbayad. Kaya mas mabuting wag na pong umutang kung uh, kahit kayo or pati kayo, hindi niyo po alam kung saan kukunin yung pambayad. Madali lang naman umutang, lalo na ngayon sa mga online lending app. Very ano, uh, very easy, very easy na po yung pangungutang. Oh, yung iba nga, ilang pindot lang, wala na. Pag napindot, sigurado pasok na agad sa iyong uh, GCash. Pero yun lang, doon naman tayo mahihirapan sa panahon ng pagbabayad. Kung gaano kabilis yung uh, proseso ng pangungutang, ganon din kahirap ang pagbabayad ng inyong inutang. Lalo na pag hindi nyo po alam kung saan ninyo, saan kayo kukuha ng pambayad sa inyong mga inutang. Kaya mas mabuti pa, habang maaga, hindi pa kayo uh, napasubo, at uh, mayroon pa sigurong ibang paraan para ma makakita ng uh, anong tawag dito, pera para doon sa siguro pangangailangan ninyo. Huwag lang pumasok sa mga online lending app dahil talagang hindi kayo sasantuhin ng mga O L A collectors kapag kayo po ay hindi tumupad sa inyong pinag-usapan. Kaya sana po mayroon kayong natutunan. Hanggang ngayon po kami dito sa Usapang Loan at Online Lending, hindi po namin rekomendado si pesoloan. O huwag niyo po itong patulan. Huwag niyo po, huwag po kayong padadala sa mga advertisement nila na napakalayo po sa katotohanan yung mga nakasulat po sa advertisement nila. Oo. Baliktad po ang mangyayari kung gaano kaliit yung pinakita nilang interest, ganun din ka sobrang laki ang uh, interest na sisingilin nila sa iyo at yung processing uh, fees uh, na ibabawas nila sa iyong loan. So shout out pala sa lahat ng ating mga viewers na hanggang ngayon hindi pa nag-subscribe. Paki-subscribe po please sa uh, Usapang Loan at Online Lending. And then, huwag kalimutan pong mag-like at i-share itong video na to para malalaman din sa mga kakilala ninyo, lalo na yung uh, nadaanan sa kanilang newsfeed about pesoloan tapos nag-attempt na pong umutang. Oh, para hindi po sila mapasubo at hindi po sila mapahamak. Shoutout din sa ating mga subscribers at higit sa lahat sa ating mga members. Maraming salamat po. Kung kayo po ay mayroong gustong uh, uh, i-recommenda na re- reviewhin natin or ulitin natin yung pag-review sa isang online lending app kung nagawa na natin ito noon, i-comment nyo lang po sa video na to or sa kahit saang video namin para magawa, magawa natin ng review. Hanggang sa muli po, paalam!